konting sikap pa kung ano man yung buhay na pangarap mo basta lagi lang diretso yung pananaw mo at huwag ka magpapaapekto sa sasabihin ng mga nasa paligid mo kasi kahit anong gawin mo meron at merong masasabi kung mabaka ka sa buhay sasabihin nila naging pabaya ka kung mangat ka sa buhay sasabihin nila naging mayabang ka walang lusot meron at merong masasabi ang mga tao sa atin kaya kung ano yung gusto nating gawin hangga't alam natin hindi masama yun gawin natin ang gawin alam niyo ang mga tao walang pakialam sa proseso kung paano niyo ginawa paano niyo tinrabaho ewan ka talaga para sa mga yan sa umpisa. ang gusto makita lang naman tao palagi yung finished product. Ano yung narating mo dyan? As long as di mo na papabayaan yung pamilya mo, yung sarili mo, sa so kung ano man yung tinatahak mo, panat lang. konting sikap pa kung ano man yung buhay na pangarap mo basta lagi lang diretso yung pananaw mo at huwag ka magpapa-apekto sa sasabihin ng mga nasa paligid mo kasi kahit anong gawin mo meron at merong masasabi kung maba ka sa buhay sasabihin nila naging pabaya ka kung mangat ka sa buhay sasabihin nila naging mayabang ka walang lusot meron at merong masasabi ang mga tao sa atin kaya kung ano yung gusto natin gawin hanggat alam natin hindi masama yun gawin natin ang gawin alam nyo ang mga tao walang pakialam sa proseso kung paano nyo ginawa paano nyo tinrabaho mukhang, mukhang, ewan ka talaga para sa mga yan sa umpisa. ang gusto makita lang ng mga tao, tao palagi yung finish product. Ano yung narating mo dyan? As long as di mo na papabayaan yung pamilya mo, yung sarili mo, sa so kung ano man yung tinatahak mo, panat lang. konting sikap pa kung ano man yung buhay na pangarap mo basta lagi lang diretso yung pananaw mo at huwag ka magpapa-apekto sa sasabihin ng mga nasa paligid mo kasi kahit anong gawin mo meron at merong masasabi kung ka sa buhay sasabihin nila naging pabaya ka kung mangat ka sa buhay sasabihin nila naging mayabang ka walang lusot meron at merong masasabi ang mga tao sa atin kaya kung ano yung gusto natin gawin hanggat alam natin hindi masama yun gawin natin ang gawin alam nyo mga tao walang pakialam sa proseso kung paano nyo ginawa paano nyo tinabaho mukhang, mukhang ewan ka talaga para sa mga yan sa ang gusto makaitala ng tao palagi yung finish product. Ano yung narating mo dyan? As long as di mo na papabayaan yung pamilya mo, yung sarili mo, sa so kung ano man yung tinatahak mo, panat lang. konting sikap pa kung ano man yung buhay na pangarap mo basta lagi lang diretso yung pananaw mo at huwag ka magpapa-apekto sa sasabihin ng mga nasa paligid mo kasi kahit anong gawin mo meron at merong masasabi kung ka sa buhay sasabihin nila naging pabaya ka Umangat ka sa buhay sasabihin nila naging mayabang ka walang lusot meron at merong masasabi ang mga tao sa atin kaya kung ano yung gusto natin gawin hanggat alam natin hindi masama yun gawin natin ang gawin alam nyo ang mga tao walang pakialam sa proseso kung paano nyo ginawa paano nyo tinabaho mukhang, mukhang ka talaga para sa mga yan sa umpisa. ang gusto makaitala ng tao palagi, yung finish product. Ano yung narating mo dyan. As long as di mo na papabayaan yung pamilya mo, yung sarili mo, sa so kung ano man yung tinatahap mo, panat lang. konting sikap pa kung ano man yung buhay na pangarap mo basta lagi lang diretso yung pananaw mo at huwag ka magpapa-apekto sa sasabihin ng mga nasa paligid mo kasi kahit anong gawin mo meron at merong masasabi kung ka sa buhay sasabihin nila naging pabaya ka kung ka sa buhay sasabihin nila naging mayabang ka walang lusot meron at merong masasabi ang mga tao sa atin kaya kung ano yung gusto natin gawin hangga't alam natin hindi masama yun gawin natin ang gawin alam niyo ang mga tao walang pakialam sa proseso kung paano yung ginawa paano niyo tinrabaho ewan ka talaga para sa mga yan sa umpisa ang gusto makita lang ng mga tao, tao palagi yung finish product. Ano yung narating mo dyan? As long as di mo na papabayaan yung pamilya mo, yung sarili mo, sa so kung ano man yung tinatahak mo, panat lang. Konting sikap pa. Kung ano man yung buhay na pangarap mo, basta lagi lang diretso yung pananaw mo at huwag ka magpapa sa sasabihin ng mga nasa paligid mo. Kasi kahit anong gawin mo,